Gusto nyo ba maranasan ang magandang isla, mga idol? Tara, samahan nyo kami sa aming paglalayag papuntang isla ng Guinlobngan. Tara, let's go, mga idol. Ito na at nakahanda na ang aming engine para papunta dun sa isla ng Guinlobngan. At sana ma-enjoy ko kayo sa inyong panonood, mga idol. Abangan ang aming ganap doon papunta doon sa isla na maliit, mga idol. The best, parang Boracay nga. Relate nyo ba ito, mga idol? Dalawa lang kayo pupunta doon at iniwan nyo ang inyong misis. Kailangan nyo talaga mag-relax. Pero alam niya naman nila, mga idol, na pupunta kami talaga sa maliit na isla. Kaya shout out sa kanilang dalawa, naiwan ko ang aming mga misis. Akalain nyo, mga idol, pinayagan kami. Shout out. Bago tayo pupunta doon sa Guinlobngan, mga idol, dito muna tayo sa isla ng Island na Ronjot, mga idol, para bumili ng kantadula.
Hello, mga idol, gusto nyo bang ma-relax ang inyong buhay? Punta na kayo dito sa isla ng Guinlobngan. Ang Ganda ng place, mga idol. Ayan, mga idol, kaway, mga idol. Ayan, shout out sa kanila lahat yan, mga idol. And good health, at ingat, ingat, thank you. Maraming salamat sa inyo.
Habang nanonood ako sa mga puno, mga idol, the best talaga habang may music. Grabe, pawi yung aking pagod at hirap sa pagsisid, mga idol. Akalain mo, mga idol, ganito kalinis yung isla ng Guinlobngan, mga idol. The best talaga yung nagbabantay dito. Tingnan nyo, mga idol, yung tao na nandito, sobrang saya at kaway-kaway talaga dahil napakalinis talaga ng Guinlobngan, mga idol. Saan ka pa? Tara na! Love, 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 love for more, mga idol, at thank you. I love you talaga. At sana ma-enjoy ko ang inyong tainga, mga idol, sa inyong pakikinig ng aming mga simple na awitin, mga idol. Shout out sa inyong lahat dyan at tuloy lang ang pagkikinig ng aming mga awitin, mga idol. Shout out sa ating naglalakad. Kahit gaano man kahirap ang buhay, mga idol, kaya nating pasahin ang ating araw ngayon, mga idol, dahil sa paglalakad na pinakasimpleng araw ng ating isla na Guinlobngan. The best talaga ang Guinlobngan, mga idol. At siyempre, mga idol, di ko rin makalimutan, kakanta din tayo, mga idol. Abangan kung magaling ba. Try and try the best. Sa nagtatanong dyan, mga idol, kung magkano ang binabayad dito, mga idol, 50 pesos lang, mga idol, isang tao, mga idol. Sulit na kahit saan kayo makarating dito sa isla. Libutin nyo ang isla ng Guinlobngan, mga idol. Sulit lahat magagawa nyo dito, mga idol. Ang bawal lang po dito yung walang jowa. Kailangan talaga, mga idol, magdala kayo ng jowa para ma-enjoy nyo talaga ang pagsisid at saka sa inyong pagkaligo ng dagat, mga idol. Shout out sa inyong lahat dyan, mga idol. Sana na-enjoy ko kayo at halina kayo dito. Libre na ang kantahan pero magdala kayo ng music sa inyo talaga. Kasi sa amin, kami ang nagkakanta nito. No copyright at enjoy the limits, mga idol. 50 pesos, enjoy na kayo. Shout out sa nagbabantay dito sa kay Bulldog at Rosa. Shout out sa kanilang dalawa, sa kanyang misis at Kanyang Sulit na ang aming pagkaligo, mga idol.
Ito, budbud, mga idol, budbud.
Ito lang yung dala namin, no? Pirito, at saka pansit, at saka siyempre, yung malagkit, mga idol. Hindi mawawala yan kasi sabi nga ng mga matatanda, pag gumawa ka daw ng malagkit, pilit.
At pangpadulas ng ating
lalamunan. At huwag kalimutan, mga idol, ang pampadulas ng ating lalamunan.
Shout out sa inyo, mga idol.
Lasinggero ka ba dyan? Hala, pwede, all the limits ang pag-iinom. Basta wag lang magwawala. Sa tiyan lang dalhin ang ating iniinom, mga idol. Mahilig ba kayo sa kantahan? Hala, sige, dito na. At antayin nyo ang aking kumpare.
Sometimes in this broken heart can mend. And though it's gonna be with you, you're the one to pull me through. Don't go away.
O, di ba? The best talaga, mga idol. Dapat wag puro stress at ating gawin, mga idol. Gawa din tayo ng mabuti sa ating katawan para hindi tayo mawala sa ating kinabukasan. Tuloy lang ang laban, mga idol, sa hamon ng buhay. Kahit gaano pa yan kahirap, stress the no ko. Napakalawak ng tanawin, mga idol. Tingnan nyo naman, mga idol, ang mga puno dito ng niyog, mga idol. Napakababa lang ang mga puno ng niyog, mga idol. Tingnan nyo, magkatabi ang dagat. Kahit saan ka tatanaw, may niyog o puno. Napakalinaw. The best talaga, mga idol. Saan ka pa? O, oha! Kaya ang nasa malayo dyan, tara na, dito na para maalis ang iyong stress. Dito sa isla namin ng Guilobngan, kantahan at awitan at inuman, kunting alak lang, the best na, okay na yan. Kaya ganito lang ang aming ginagawa, mga idol, para hindi kami tatanda madali, di ba? O, di ba? Pinakagwapo yan dito sa isla ng aming Hilutungan at Guinlobngan. The best ang Guinlobngan. Dali na. Kaya the best sa amin, mga idol, kung may gadget kaming naabot sa aming mga pera na ibili, mga idol, ginagamit talaga namin para sulit na naman ang aming binibili. Hindi namin sinasayang ang pera kung magkakaroon man, kasi hirap din hanapin ang pera dito sa isla, mga idol. Kailangan mo pa magbalat ng buto sa ilalim ng dagat sa pagsisid, paggawa ng kuha ng mga isda, sama na aming binibenta dahil hirap din sa pamigas o pang anumang mga ginagamit sa aming pangbahay, mga idol. Kaya dito namin binabawi sa aming mga okasyon. Kung may okasyon man, kailangan talaga namin ini-enjoy. Kaya kayo, mga idol, relate kayo dito sa aming mga video. Sana i-shout out nyo naman kami at i-follow at i-comment lahat ng inyong gusto sa aming mga hanapbuhay. At di namin gustong kalimutan na magsabi sa inyo na the best kayo, mga idol. Saludo po kami. Thank you. Maraming salamat.